Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, just call me Austin. Bihira po akong makinig sa inyo, Kuya E, dahil busy po ako sa trabaho. Madalas kapag gabi, bago matulog ay nakakatulugan ko talaga sa sobrang pagod. Matapos minsan ay babalikan ko kinabukasan tapos makakatulog muli. Hindi naman po sa tulad ng sinasabi nila na nakakaantok ang boses nyo, kundi sadyang sobra lang yung pagod sa trabaho. Kumbaga, sa ganda ng boses nyo ay nakakahele din. Maraming beses na rin akong nag-type, sumubok na mag-letter pero laging hindi natutuloy. At Kuya E, just continue kung ano po yung nasimulan mo kasi napakaganda po ng channel mo. Yung rawness and sincerity sa pagbabasa, yung pagre-real talk, yung pagiging totoo mo ay nagpapaangat sa'yo. Kahit pa may mga nasasabi ang mga basher mo. Kuya E, I would like to share my story. Isang kwento po na minsan napaisip ako. Paano ko nagawa, paano nangyari, at paano nga ba ito nakaapekto sa aking buhay. Pero masaya ako. Sabi nga ng isang sender mo ay ang pagiging mael ay normal na masasabi sa isang tao. Kasi po, ako sa aking unang karanasan ay nasa curiosity stage pa lang. Hindi ko alam na bigla-bigla na lang pala mangyayari ang hindi ko inaasahan. Oo nga pala, Kuya E, moreno po ako. five eight lang ang height. Nakadalawang girlfriend na po ako before nangyari ang hindi ko inaasahan. Naglalakad lang po ako noon on the way sa kasamahan ko sa trabaho. Nang may makasalubong akong lalaki na parang sisiga-siga. Napatingin ako sa kanya, may tsura pero mukhang maangas. At sa totoo lang po, Kuya E, hindi ko alam why ganun kalakas ang appeal niya. Knowing wala pa akong nagugustuhan ever na kapwa ko kasarian. Masasabi kong isa yon sa mga hindi ko maipaliwanag na pangyayari sa sarili ko. Nagustuhan ko ba siya? San ka punta? Wika sa akin nang itago natin sa pangalang Chon. Nagulat pa ako, Kuya E, bakit niya ako kinakausap? Sabi ko, ha? Sa tropa ko lang. Gimmick ba? Sama mo ko. Tama ba ang narinig ko? Stranger ka tapos gusto mong sumama ako sa'yo? Wika ko sa sarili ko. Sabi ko, hindi ba may pinagdadaanan lang ako?
Ha? Sabi ko, di, may dadaanan lang ako pala, akala ko pinagdadaanan. O yun naman pala eh, di hintayin kita. Tapos, tanong ko, eh di ikaw na bahala, free ako now. Sorry ha, hindi ko talaga gets kasi <laughs> kilala ba kita? Kailangan ba kilala? Sagot naman ni Chon. Kasi naman tol, gusto ko sanang sabihin sa kanya na hindi ako bakla, pero bakit nga ba kinakausap ko pa itong taong to? Ganun ba kabilis mabakla sa isang tao na bago lang nakita at tila ba nahook ako sa kanya? Mas matangkad sa akin si Chon, siguro nasa five ten siya. Maganda ang mata, lalaking lalaki. Astig na astig talaga si Chon. Oo na, mahirap aminin na sa isang iglap, tila ba nabakla na yata ako. Gusto ko siyang makilala. Gusto ko siyang maging tropa o kung ano paman. Wala akong pera. Wika ako kay Chon. <laughs> Natawa si Chon. Hala, akala mo sa akin pokpok? <laughs> Masama ba na gusto kitang makasamahan? Hmm, yung arrive mo kasi. Hmm, seryoso, Kuya E. Nasabi ko sa sarili kong, pareho ba kami? Pero Kuya E, hindi ko alam hanggang saan ang pahiwatig na yun. Kasi kung marak- makarating kasi kung saan man, ni hindi ko alam ano ang gagawin. O kung siya ba eh gumagawa ng ganun. Sabi sa akin ni Chon, dun lang siya sa waiting shed kasi sabi ko, papasok lang ako sandali dun sa, sa akin ka-work na tropa. Hintayin daw ako. Hindi ko alam, kaba o excitement ng aking nararamdaman. Kasi naman Kuya E, hindi ko alam bakit ganun kabilis yung napil ko na gusto kong masubukan na makasama siya kung ano paman. Basta, sabi lang niya Kuya E ay maghihintay siya. Hindi kasi ako sumagot na sige, hintayin niya ako. Na ang ginawa ko naman, tinagalan ko. Pero tingin ko, tingin naman ako ng tingin sa oras. Sinabi sa akin ng tropa ko na bakit daw ako tingin ng tingin sa oras. Nagdahilan na lang ako na may darating kasi sa bahay na delivery. Napatagal pa rin ako ng mga forty-five minutes at sabi ko, imposible naman na hinintay ako ni Chon. Habang papalapit doon sa labasan, tumatanaw ako sa waiting shed. May tao pero parang hindi ko matanaw si Chon. Nang haba ang leeg ko pero wala nga siya. Sabi na eh, hindi naman talaga ako hintayin, sabi ko sa sarili ko. Pero oks lang, hindi ko man alam ang naramdaman ko Kuya E, ano ba yung mabilisang paghumaling ko kay Chon.
Nakarating ako sa waiting shed at may narinig akong sumigaw. Andito ako. Si Chon, nilingon ko na nasa fishballan pala. Nakangiti. Tara dito, makitusok ka muna. Yung ngiti ni Chon ang tila ba nagsabi na sige, go, puntahan mo na siya. Gulong-gulo ako, Kuya E, sa nararamdaman ko. Nagpunta ako sa fishballan at nakitusok. Ang cool-cool naman nitong si Chon. Mukhang sosi lang pala siya pero simpleng, simpleng tao lang. Kuha lang daw ako ng gusto ko. Naisip ko tuloy yung joke dati na ang tutusukin ko ay yung tao dahil tao ang gusto ko <laughs> instead fishball. <laughs> Simpleng bonding sa stranger. Simpleng kwentuhan. Feeling ko bago ko lang ito naramdaman ng ganito. Kuya E, parang tropang kausap si Chon. Tinanong ako ni Chon kung papayag daw akong sumama sa kanya o pumasok kami sa isang malamig na lugar. Medyo napaisip ako kasi hindi pa ako nakapasok sa ganon na kapwa lalaki ang kasama. Hindi naman daw niya ako pinipilit pero tila ba gusto ko talaga sa sarili ko na sumubok kung ano ang magaganap. Kuya E, natuloy nga kami doon. Sinabi sa akin ni Chon na maliligo daw muna siya. After niya, ako naman. Parang ang awkward pala na may nakahubad sa kwarto na alam nyo na posibleng may maganap. Balbon si Chon mula dibdib pababa. Sabi niya, ikaw naman ang maligo. Sabi ko, okay, okay. Tinanong ako ni Chon, Kuya E, kung gusto ko raw na mag-inom. Sabi ko naman ay okay lang. So doon na nga, Kuya E, pagkapaligo ko. Lumabas ako ng nakatapis din. Naka handa na ang beer at may pulutan na rin. Sabi sa akin ni Chon, kinakabahan ka no? Sabi ko, ha? Kanina pa tayo magkasama, bakit ako kakabahan? Wala lang, feeling ko lang, huwag kang mag-alala. Kung ayaw mo na may gawin tayo, okay lang naman. Sabi ko, salamat. O sige, sige inom na tayo. Maniniwala ka ba kung bago lang din naman ako nagkaganito? Ito ang unang beses kong pumasok dito sa ganito na may kasamang lalaki. Sabi ko, totoo ba? Oo naman. Kaya kung kabado ka, ako din naman. Hindi lang halata. Eh bakit mo ako niyaya? Ewan ko, parang may something kasi sa'yo na eto, napasama mo ako. Nung oras na yon ay nagtuloy-tuloy kami mag-inom. Lumipas ang oras. Nakatigtatlo na kaming lata ng beer sa pagkukwentuhan at hindi naman namin namamalayan ay nagkalapit na pala ang mga mukha at labi.
Si Chon ang nagsimula pero parang naninibago din ako. Dati, babae hinahalikan ngayon eh katulad kong kasarian. Dampi lamang iyon pero matagal. Hanggang sa ginalaw na ni Chon ang baso. Inilaban ang dila. Ewan ko nga ba, hindi ako sanay pero pumikit ako at inisip na isa siyang babae. Kaya napalaban na ako at tuluyang bumigay na. Nanatili akong nakapikit maging sa pagkilos sa paglaro sa kanyang katawan. Pero sinabi ko kay Chon na hindi ko magagawa na lumantak. Wala namang problema sa kanya. Pero siya ay nilantakan ako sandali at nag-decide kami na magtulungan hanggang makaraos. Isang kiss sa lips ang binigay sa akin ni Chon matapos na nagpatuloy kami na nag-inuman. Ubusin na lang daw namin yon na yung pang-apat na lata dahil sinabi ko na hindi rin ako pwede na mag-overnight. Gusto mo ba sa susunod na mag-overnight tayo kahit mga camping ganon? Sabi ko okay naman, maganda nga yun. Kuya E, nakakatuwa kasi hindi namin namalayan para kami magtropa na nagkasundo talaga mula sa isang simpleng pagkikita at pagsasama. Naging matalik na magkaibigan hanggang sa lumampas na talaga doon. Tinanggap na rin ang tunay na pagkatao at nilalaman ng aming puso. Ako, na dating hindi alam kung saan patungo ang buhay at pag-ibig ay nakatagpo ng taong magbubukas ng ibang pagkakataon sa aking buhay na pagkatao na magmahalan at mahalin. eleven years na po kami this coming February one, Kuya E, and five years na po kaming living together. Dun sa nakalipas na five years lamang po namin nasabi sa pamilya namin kung ano kami at hindi ganun naging kadali. But now, we're both happy. Sa bawat ganitong relasyon, puhunan talaga ang tiwala sa bawat isa. Pagtanggap sa pagkatao ang magpapasaya, kaya dapat handa ka sa mga panlilibak dahil kapag natanggap mo na kung sino ka, walang kwenta na ang sinasabi ng iba kahit pa mga basher pa. Hanggang dito na lamang po, Kuya E, at salamat po sa iyong magandang pagbasa ng aking liham. Austin. Ayun, oh. Ang ganda ng story ni Austin. Well, maraming maraming salamat sa iyo, Austin, at congrats, no? Maraming maraming salamat sa iyo. eleven years na kayo this coming February one. Advance sa uh, happy anniversary sa inyo at sana ay magpatuloy pa ang inyong magandang pagsasama at pagmamahalan. Maraming maraming salamat po. Parang ang ganda rin gawin itong uh, parang short film. Ano. Muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay, pagsuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.